Guys, naka-ready na lahat. Nakalinis na rin kami ni Papa. Ayan. And inaayos na ni Papa yung ano, yung computer. Dami kaming bisita ngayon, guys.
And if that mockingbird don't sing,
Ayan, ready ready na. Ayan si Papsi, inayos na niya yung computer. Inayos ko na rin dito yung mga upuan. And yung ating bebe. Pasok po! Ayaw pumunta dyan. O, halika na, halika na. <laughs> Look at yung bata na ito hanggang wala ako. Good morning, beautiful people! Patay. Alis kasi kami kaya ganito na naman sila eh. Alam na naman nila na may iwan sila. Ah, andyan na sila, mga kasama natin. Andyan na pala sila?
Oh, yan gamot ko na dyan.
Saan? Ay, naman ko.
Pakipatay na dyan.
Napakalinis ng bahay. Linis kami kagabi bago natulog. Ah. Eh, magdroga muna tayo. Yeah, pauwi na kami. Meron kami nakita ditong ano, alimasag. Ayun yung nakasupot. Ay, nakaano lang. Nasa plate.
Ano tayo limasag yaw? Ha? 250 isang ano? Ay, isang kilo, 250.
Ang mahal ano eh.
Mahal yun.
Yung hipon, magkano?
Sa hipon magkano? Ha? 500. Ano?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't.
Dito na kami sa bahay, guys. Galing kami ni Papa ng ano, ng bayan ng Cuyapo. Tapos namili kami, may parang namang hindi namili, may binili lang. Correction. Opa. Ay, dasog ko na ito dito. Kasi kahapon nilagay namin ito dito dahil dun sa mga bisita. Dasog na natin dyan. Malamig pa kaya itong nandito sa blue?
Ha?
Medyo malamig.
Medyo. Medyo malamig. Okay. Ito yung aming gamot ni Papa.
Unang ka na gamot mo?
Oo. Kanina, di ba? Pinainom mo na ako. Ay, yung ano, dyan na lang natin ilagay yung mga plato. Di yun, dati ang dami-dami na nating plato na ano ba yan? Mga plato na ito, nagkandawalaan. Sibuyas. Unti-unting ano, nagmumura na ang sibuyas. Ano lang yan, 30 pesos. Tapos, itong ano, itong carrots, celery, ay, hindi pala ako nakabili ng celery. Hala, nakalimutan ko. Tapos bumili kami ng, yung mangga. Para sa alamang. And, mura lang ito, 15 pesos lang ito, ano. Mahal lahat ng gulay Baguio ngayon.
Wala yung group 1 ah.
Si Ambog, di ba? Umalis na sila.
Wala pa. Umalis na?
Oo, kanya-kanya na. Nasa ano ah? Nasa messenger. Ito, ilagay natin sa ano. Ilagay natin sa, anuhin ko ito eh. Makikisuyo ako kay, ano, Christy. Lalagay natin sa rep nila. Oh, meron pang natira dun sa ulam kagabi. Ay! <laughs> Ay, tinambugan mo sana ng ano, ng gulay.
Gulay.
Repolyo. Meron pa tayo. Yung cabbage, meron pa ba? Ay, yung ano, repolyo cabbage. Ano na yon? Yung, hindi.
Cabbage.
Umbok. Umbocation. Ito yung karne ng baka. Karne. Pwede naman siguro ito dito. Yung buto-buto. Tapos yung laman. Grabe. Ito yung laman, oh. Ang ganda ng laman na nabili ko ngayon, Zay. Nakapamili ako. Mura talaga kay Legarda, mahal. Pero para maging ganito, maging fresh siya, kailangan umaga pa lang, mamalengke na tayo mga alas 6.
Kay Ligata?
Kay Legarda.
Pwede naman alis tayo ng mga
Oo nga, dapat 6 alis na tayo dito. Tapos ito yung buto-buto ng baka. Ito yung...
kahit 5.
Ay, buto-buto din ito ng ano. Oo, kahit 5, bukas na sila.
Para
Ito yung baka, guys.
pagliwaliwanag, nandito na tayo.
Grabe, sarap ng mangga oh. 60 pesos ito, dalawa.
Take mangga na naman ngayon.
Sarap. Grabe. Tapos, syempre, hindi mawawala yung aking kakanin. Bumili na naman ako. Kain tayo, guys. Dito kami sa loob ni Papzy kumain. Alauna hanggang 3:45 p.m. yung pupuntahan namin, guys. Kaya, busy talaga kami this week. So, sobrang busy. Maaga tayo magpapahinga ngayon.
1, 2, 3. 2.5.
3:45.
Bye!
Andun yung ano, pagkain ninyo.
Maya-maya.
Oh, sarap. Maasim.
Gutom ka na?
Wait lang, be. Meron din nagtitinda dyan sa ano, ng isda.
No.
Sa ano, sa may school.
Wala. Sabado, Sabado lang sila.
Pag Sunday, wala.
Parang Huwebes. Saka Sabado.
Sarap.
Mahal mang hipon nila?
500 naman talaga yun, mahal. Yung malalaki?
Mm-hmm.
500 talaga yun.
Walang patikman na ang gutom mo sila para makain.
<laughs> Ano? Ready ka na? Ha? Ikaw na lang hinihintay ko rin. <laughs>
Hintay nga sa'yo ah.
Bakit ka maghihintay sa akin? <laughs>
Naghihintay-hintay.
Ano? Hmm? Yung mga ano, tuta doon na lang sa kwarto.
Oo.
Tara nga ro. <laughs> Pupuntahan kami, guys. Busy talaga. <laughs> See you later. Naiwan yung love-love ko doon ah. Ito yung pinapaabot ko sa'yo kagabi.
Hindi mo ka tubig kagabi ah.
Kulang nga, tinan mo. Said na said. Oh, tinan mo yan. Iniwan mo na ganyan. Wala nang lamig yan pa. Wala na.
Ako na.
Wala nang ano, lamig.
Ala!
Iniwan niya nakabuka. Nako, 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 nako. Ito, nakabantay sa akin yung dalawang batuta. Nandito lang sila sa tabi ko. Pag dito sila sa kwarto, tulog lang yan ang tulog. <laughs> Hayaan ko lang muna, guys. 4 months pa lang naman sila. Para mag-enjoy muna sila. Kaysa yung ano, ang aga-aga pa lang takbuhan na ng takbuhan. Mamaya yan, guys, may exercise din sila. Dito na kami sa Guimba, guys.
Ito, no?
Ha? Hanap kami ng paradahan. Lapit na yata magpiesta dito. Meron ng mga tinda dito sa ano, kalsada. Saan ka ba?
Nakita mo sa loob ah.
Dito?
Oo.
O, kaliwa ka na. <laughs> Hirap ng paradahan dito, grabe. Pwede doon, kumaliwa ka doon. Sa may PNB. Oops. Tricycle pa. Malayo. Daming kainan dito. Nung high school kami, diyan kami kumakain, no. <laughs>
Wow.
Oo. Puro no parking na dito. Customer parking, mini mart. Ayun doon.
Tama-tama, ihawan. Wala dito. Ay, wag kang pumasok dun. <laughs> Eto dito. Dito. No parking. <laughs> Doon sa kabila.
Doon. Diba?
Uy, tapos na kami sa palengke, guys. Dito naman. Punta naman kami ng Friendship. Masaya na dito sa gabi. Saya na ang bayan nila. Friendship. Ang tagal. Kain tayo ng mangga. Na, ito yung binili namin kahapon. Nalimutan ko lang kainin kagabi dahil may pinuntahan kami. Gabi na rin nung umuwi kami. Alas, ano na yata? Ano oras tayo umuwi kagabi?
9:30 na. Mga alas 10 na.
Mag alas 10. Kawawa yung dalawa dun. O, kumain kaya sila?
Sino?
Hindi nasa kwarto, yung dalawang batuta.
Hindi pa sila kumakain.
Hindi, kaninang umalis ako eh. Hindi sila kumain eh. May bawas ba yung kainan nila? Yeah. Ala? Walang bawas? Kain tayo. Ay, sobrang asim.
Yung bangga.
Ito guys, yung tinanim ko na oh. Tapos ito yung pinutol ko yung nandito niya. Ito, i-ICU ko. Makakagawa ako dito ng tatlo. Ayan oh. Tignan natin kung kaya. <laughs> Kung mapapabuhay ko.
Wala na talaga siyang ano, dahon, oh. Nasira. Ito okay pa. Madahon. Last na ba ito?
Pero pa isa.
Isang ganito. Hindi, wala na. Ay, wala na ito kayong may butas na ano.
Bubutas ako dyan.
Alin? Ito.
Magbubutas ako.
Ay, walang butas. Magbubutas ka?
Oo. Okay na to?
Kulang pa yan, mahal.
Ha?
Kulang pa yan. Malaki kasi ang ano niyan. Malaki ang... Ayan, oh. Yeah, ay, sumobra. Yan. Yan. Tapos doon mo na lang diligan. Yung kailangan umaano siya, ah.
Apaw.
Maapaw. Tapos yung talaga ilalim niya. Oh, baby. Ito naman si Bebe. Nandito kasama namin eh. Nakailang paso na kami. Mahal, na nakailang paso ka na dyan. 3 na lang yun nandito. 7? Ba, ang dami na pala. Tignan ko nga. Aray ko. Ay, nako. Diyan ka lang, bebe. Tignan ko yung ano. Ay, ito na pala. Naka 7 na pala kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayun yung isa. 7 na pala. Okay. 7. Sana mabuhay lahat. Pinaglalagyan ko ng mga pangalan. Ay, ito walang pangalan yung last. Ayun, may pangalan. May pangalan. 1, 2, 3, 4. Tapos guys, ito yung i-ICU ko. Ayan. Dadalhin tayo sa ICU. <laughs> Tinanggal ko yung mga tinik-tinik, tapos yung mga dahon. Tapos dito sa isa, ito yung gawing dulo. Nag-iwan ako ng isang dahon. Tapos, ganun lang, diniinan ko lang na ganyan. Kailangan madiin. Tapos, didiligan natin ito bago natin lalagyan ng plastic. Asan yung ano mo? Tapos, nilagyan ko din siya ng butas. Ayan, sa buong palibot niya, meron din siyang butas. Para hindi siya, ano, para hindi mabulok yung ilalim ng ano, ng tutubuan ng ugat. Tapos, maglalagay tayo ng tulos dito para yung plastic ay hindi bumaba dito sa ating mga halaman. So, ganito lang yan guys. Ito yung sinasabi namin sa inyo na ano, magiging negosyo namin ni Papzy. Diba? So, andito din yung kanyang pangalan saka yung petsa. So, maglalagay na tayo dito ng, ayan, diligan na natin.
Ay. Kita nyo tumutulo. Oh. Ayan siya. Tapos ilalagay na natin itong plastic. Di ba? Nag-demo, pero ngayon ko lang to gagawin. Ito pala. Laste para hindi siya sisingaw. Ayan. Yan ang pag-ICU ng bougainvillea. Ganyan lang guys. Tapos, pag ano yan, kapag pwede na, papakita ko sa inyo, pero dadagdagan ko bukas kasi gabi na. <laughs> So, yan na yun guys. Kaya naglalagay doon ng tulos para yung plastic hindi nakadikit dito mismo sa ano, sa ating halaman. Alright, ayan na po.
Wala na?
Wala na, nabaliktad na ang panahon, nabaliktad na ang mundo. Wala na kaming ano, wala na kaming space ni Papa, sa kanila na lang na yung mag-ina yan, oh. Saan kami ngayon matutulog, bibi? Ah, hey, saan kami matutulog? Ano na naman yung kinakamot-kamot na yan? Ito, nagkakaroon na siya ng sugat. Nahawa na yata sa mami niya na ano. Kay Mama Kakay? Ha? Mami Kakay? Sige, ano yung kinakamot mo dyan sa paa mo? Pag may dumi, ganyan sila. <laughs> Nakapupunas mo lang eh. Oh, good night na, good night na. Bibi, sige, mag-uusap muna kami guys. <laughs> Good night po. See you tomorrow. Wala pa yung mga tatlo, nandun pa sila kumakain. Maaga ko itong pinakain kanina eh. Good night na, baby. Good night po. Buti hindi na siya nagmumuta. Naka-eye mo po ako ngayon. Opo. <laughs> Oh, good night na. Good night.